kana Brad, na may na ba kay amo ang silingan kanhi paya katulikong, katoliko nya na, -na. nabanhin sila sa lain sikta sila nga diretso na kuno sila sa langit labi na jud mga bata direct to heaven na kuno sila unsa gina katinuod ang na ilang gisulti nga ba sila sa langit mangayo ko og katinawan Salamat sa pagkutanan mo ng ilang propaganda karon direct to God. Dari to Monang ilang sawayon ng katoliko, <coughs> moingon sila, nga kung magampo mo, ayaw na yung tao sa mga santos. Dritso na mo sa ginoo. O, o pagkasaan mo, ayaw na pagkupit sa pare. Dritso na grit mo sa ginoo. So kanang imong Diyos ay na kay ilan ng doktrina na direct to God mo diretso na sa Ginoo. Kung to, kung mag-ampo, diretso na mo sa Ginoo. Ayaw na pong pa sa mga santos. Kung makasala mo, diretso mo sa Ginoo. Puro bina, direct to ka. Pero pag ikapulo, direct to <coughs> Dapat direct to God kung na ikapulo. Anong muat man mo direct man sa Pastor, o mag-ampo mo dahil sa Diyos. O mag mo dahil sa Gino. Pahit ang polo dahil sa pastor. Asa naman dahil ang in inconsistency. Sister, ang kaluwasan gikinahanglan ang simbahan. Sa Episo Kapitulo 5, 23, 25, mayroon ang balang kasulatan, si Kristo ang bana ang simbahan ang iyang asawa o siya ang manluluwas sa iyang simbahan. So ang simbahan subject sa kaluwasan kinahanglan nga nasakop ta sa simbahan nga gitukod ni de Kristo. Dili kay mo ingon nga ako diretso ng na ko maluwas, Wa ganin ko makadawat og sakramento sa bunya nga simbahan gitukod ng ni Kristo. Kay maton pa sa Marcos sa ang motoo og magpabunyag maluwas. Dili ego na kita motoo lang sa Ginoo og dili ta makadawat og sakramento sa bunyag. So kanang ilang iyo nila ang bata didto nang maluwas, di na moagi ganig bunyag, delikado na siya. Mayon si Kristo sa Juan kapito 3 bersikulo 3 kama sa 6 og unless a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Gawas ko ang tao, matao pag-usap, dili siya makasulod sa iharihan sa Diyos. Kung saan pagkatao pag-usap, matao pinaagi sa tubig o sa Espiritu. Maunang kitang makatuliko, sa diyang nakadawa ta na sa bunyan, ang born again nahimo tang bagong tao. Sa pag-anak sa atong nanay, nahimo tang anak ng tawhanon. Kaya nagpahimokso nato, ito, tao man. Pero sa diyang nabunyagan ta, nausap ang atong status, nahimo tang anak sa Dios. So ang tinuod nga born again, kita nga makatuliko na binunyagan. Kung dili ka mabunyagan, matod sa ginoo, bunyagan sa tubig o sa espiritu kung dili ka mabunyagan dili ka makasulod sa harian sa langit so mao dunay sakramento sa bunyag dili tinuod nga ang bata dito ka langit sa atong simbahan kana way bunyag nga bata di man na may imperno ibutang sila sa gitawag natural happiness Hewak mana sila salah nga mortal. Dili mana sila pwede tambog si sa impirno. Mo nang kinahanglan nga makadawa sa sakramento sa bunyag na ay simbahan. Di tabudit sa dito sa langit. Mohapit yun ta sa iyang simbahan na naman pa ba ni Kristo. Kung may man si Kristo sa Lucas 16, ang modawat ka ninyo simbahan, nagadawat ka na ang magsalikway sa akong simbahan tabla na usab na nagsalikway ka na Kung mo dito sa ginoo, dito mo hapit simbahan, gibaypas na ito ang kabubuton ni Kristo na mo hapit sa iyang simbahan. Munang sayo ang itutlo nila na direct sa ginoo na agi simbahan nga nahi na nahimong channel nato nagdihay ipapubhag sa ginoo ang kanyang kaluwasan